Ayun, hi guys, magandang umaga po, ay magandang hapon po sa ating lahat, no.
<coughs>
For my videos today, ayan, maghapon tayong walang video, maghapon tayong walang vlog. Maghapon tayo na busy. Kasi kaninang umaga, rumampa na ako, naglinis ako ng isang tao, kamay paa, pero kinaltas niya dun sa utang ko kasi guys, may utang din ako sa kanya. So wala tayong nakuha na pera kasi pinambayad.
Ano?
Umuwi tayo dito sa bahay, kumain tayo ng bahaw.
<chuckles>
Ang ulam natin is yung natira na manok kagabi, tapos ginawa pang almusal, tapos ginawa pang tanghalian.
Ulam kagabi.
Meron pa yata eh, meron pang natira no, Angel? Sa manok, oh, meron pa.
Mukhang mapanis na yan, di mo nilagay doon sa
Kunti lang ka. Tapos, natulog akong saglit guys kasi magdamag akong walang tulog dahil masakit po yung mga dito ko. Ito masakit, ito. Kumikirot po ito sobra. Hindi, wala sa tuhod ang kirot. Ito ang makirot sa akin.
Sa hita.
Yes. Itong mga hita na to. Yan ang makirot sa akin sobra. Then, masakit ang ulo ko.
Tapalan mo ng ano, tuba-tuba.
Para akong may trangkaso na hindi ko maintindihan. Kasi pag may trangkaso, di ba masakit lahat kalamnan? Tapos ayan, nandito si Ate Bing, nakatambay ngayon dito sa bahay namin.
Ano lang Bioflu.
Oo nga no, Bioflu.
Kasama na yung sakit ng katawan doon, tsaka yung nilalamig ka ba?
Oo nga no, Bioflu. Oo.
Oo, kaya nga Bioflu.
Kaya nga ako naka-jacket-jacket, oh. Kaya nga ako naka-jacket, nilalamig ako.
Bioflu, kasama na yung sakit ng katawan doon, tsaka trangkaso. Ay, meron, meron.
Ngayon, mga idol, sobrang
Flanax. Flanax pala, kaya lang mahal. 30 plus yata.
Flanax acid yata yun eh.
Hindi ah.
Flanax 40. Tapos ngayon mga idol, hindi ko alam kung anong gamot ang iinumin ko at sobrang hapdi at masakit, walang hapdi, masakit, makirot.
Doon ako bumibili kay Batang yan eh, kaya lang. Maganda Flanax, mahal nga lang.
Ang mga hita ko, 2 weeks ko na tong iniinda mga idol, dinaldala ko lang kasi syempre nga solo parents tayo, wala naman tayong ibang kaagapay talaga. Ako lang kasi kailangan ko asikasuhin yan, oh. Hindi pwedeng pabayaan ko lang dahil wala pa naman alam din yan sa totoo lang. Ngayon,
Sariwa yan, panalo mo. Gusto mo
sakit lahat ng kalamnan natin mga idol ko. Nung nakaraan nasusuka, nahihilo tayo, sumuka ko ng 10 beses ngayon.
Hmm?
Tapos ngayon, may nagpalinis ng kuko, may utang din ako sa kanya doon na 485.
Kanino kay Malo?
May utang ko doon.
Buti na kairam ko dyan.
Ate Bing, pag wala akong pera talaga, nangutang ako, Ate Bing. Kaya akala mo biro yung sinabi ko sa walang pera, wala talaga, Ate Bing.
Kay Malo?
Ngayon, kinaltas doon, kaya 300 na lang 85 yung utang ko sa kanya. Baka pagsahod ni Dulapa sa katapusan, doon natin siya babayaran, no.
Ayun, baon pa niya ng unggoy.
So, ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. And kumusta po kayong lahat? Kasi ako, hindi po ako okay. Talagang nilakad-lakad ko lang yung sitwasyon ko. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at walang video, walang rampa, walang ano talaga. Rumarampa ako mga idol para lang makabayad ng utang. So, ayan, thank you.